Good morning mga bisa ko. Eto na po, uh, sa araw na to, mag-i-slice na lang ako ng kimbap kasi kanina gumawa, ginawa ko na siya kanina. So ngayon mag-i-slice na lang ako kasi diba yung nakaraang video ko gumawa ko. Ngayon naman ang pag-i-slice. Ayan. Tsaka yung pag-a-arrange dito. Ayan. Nilalagyan namin ng isang sauce na ganito. Ayan. two, four, six. Kailangan makasampung slice eh. two, four, six. Kumusta po kayo? two, four, six, seven. Ayan, mukhang babawasan yung aking gawa. Kasi sira kasi kanina yung isa. two, four, six. two, four, six. Ayan. Pag may kulang na slice, puno natin yan. Ayan. Ganito po yan ini-slice. Kailangan makasampung slice po. two, four, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Ayan po yan. Oh. Ano ba? Ayan. Lagay natin. Isang sauce. Mm-hmm. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo yan. Ayan po. Oh. Ayan po. Ayan yung paanohan niya. Lagyan natin ng sesame seed.
And then, kubera natin. Pang-deliver po ito sa branch. Nilagyan ko kasi siya ng tape kasi natatanggal. Siya nga po pala mga bisa ko, maraming salamat po sa panonood sa mga video ko, sa pagla-like. Sana po i-share nyo din. Paki-share po at sa paki-comment na naman po. Comment din. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Marami po to sila na ginagawa ko. May kanin at ulam din. Meron pa nga itong sangga, kaya lang walang team ngayon, kaya hindi ako nakagawa. Ayan. Kinukuberan ko po yan. Maraming salamat po sa panonood niyo po sa akin, sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa akin. Sana po maki, maki like at comment din po kayo at saka i-share na rin po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat.